Hello! Magandang araw po sa ating lahat and welcome to my YouTube channel, Noylot TV. And itutour ko kayo kung saan mayroon na pong pagbabago na nagaganap dito sa store namin. Binago po talaga namin kasi may goal po talaga kami na yung mga customer namin kasi nakakaawa na talaga na aakyat pa sa taas, mamimili pa, tapos bababa na naman. So ang ginawa namin, lahat ng mga pinakamabenta sa taas ay binaba namin, pero hindi po lahat. So ito na yung nangyari sa mukha ng aming tindahan. So dito na po yung mga school supplies namin na yung talagang pinakamabenta dito. So ibaba namin lahat po ng mga items na hinahanap po talaga ng mga tao. So marami tayong mga pagbabago na ginawa for this year 2024 para po mayroon namang pagbabago sa store natin. And syempre, i-update ko kayo sa ano yung ginagawa preparation namin. Of course, February, Month of the Heart, Valentine's Day. So, ano yung mga preparation na ginagawa ko? So, tour tayo. And syempre, dito tayo sa isang corner ng aming store. So, dito po yung nilagyan namin ng dalawang table para po makapag-order yung mga customer natin at makakain sila dito ng comfortable kasi aircon. At the same time, mayroon din silang maliit na sightseeing sa aming mga green plants. O, di ba? Tapos, dito sa Freedom Wall na ginawa ng anak ko, kahit na single yung anak ko, ay gumawa kami ng konting pakulo lang naman para naman sa Valentine's Day wherein magsulat sila ng kanilang mga message of love. So, ano yung definition sa kanila ng love or whatever na they wanted to post it there. So, gusto nilang ilagay kahit na ano, yung mga messages nila about love regarding sa February 14. So, nilalagay nila dyan. So, on February 14 po, magsiselect po kami ng isang pinaka-unique na message na ginawa at pinopost dyan. And meron po din kaming gift na ibibigay sa kanila. So, on February 14 po yan. So, marami din, makita niyo naman, marami na din ang kumakain, nagpupunta-punta dito. Para naman, ano, isa siya sa mga pamamaraan na ginawa namin para po makahatak po tayo ng customer. And sa awa naman ng Diyos, usually pag walang klase, marami dito, lalo na pag mga 3 down to 7 p.m. So, yun po yung mga mangyayari dito pag ganyang oras. So, maganda din kasi pag gabi, malamig din. Mas lalong lumalamig yung aircon namin. O, di ba? Dapat talaga mag-isip tayo. Advance po tayo mag-isip. Ano yung mga special month, i-highlight natin. Kasi po, makatulong po yan na, alam niyo na, maraming mga marirites na mga customer natin. Syempre, ipag-ano yan, ipagmalaki na, o doon, maganda doon. So, yun po yung mga pakulo na ginawa namin away po ng marketing strategy namin na ginawa for this month of February. So, mag-isip na naman tayo for the month of March, ano bang nandyan na pwede natin i-highlight, ibilhin natin yung mga items. Mamaya ipapakita ko din sa inyo ano yung mga items namin for February na usual na binibili since hinahanap po yan sa akin last year. So, Punta po tayo sa ibang lugar kung saan meron po mga pagbabagong nagaganap kasi in preparation for this whole year 2024. And syempre, meron na din tayong mga heart-heart dyan. So, ito siya, ang balon na to ay 20 pesos. So, ganyan siya pag ano na may hangin na siya. At saka, itong maliit na, ito siya, balon pa din siya. Tapos, ito yung mukha niya. And syempre, mayroon din tayong mga bitay-bitay, mga heart-heart dyan, para naman full of love ang store natin. So, mayroon akong biniling mga klase-klaseng chocolates. Ayan, na-highlight na po siya. And syempre, meron tayong mga bouquet-bouquet dito. Ayan. And ito siya. Actually, wala pang January pa dumating ito, last week of January, pero may bumibili na. Ayan. So, yan yung mga cute-cute na mga butingting natin. Tapos, itong mga heart, itong mga heart chocolates na yan. Ayan, uso din yan. And even hindi pa po February, ay may bumibili na din po ng mga chocolates natin. Tapos meron din tayong mga bouquet-bouquet dyan na tag 15 pesos lang po yung benta natin dyan. Para naman pwedeng bilihin ng mga teenager natin sa school. So, pwede hindi lang kasi ito for the, ano eh, the exchange partner natin are male and female. But pwede din natin araw ng Valentine's Day sa mga teachers, ganun. So, kasi last year, marami naghahanap ng mga ganito. Kaya hindi na din ako nagpahuli, bumili na din ako while mura pa. O, di ba? O, ito yung sinasabi ko na dalawang table. Naglagay talaga kami ng table dito para naman pwedeng kumain yung mga customer natin after nilang mag-order ng mga, usually cup noodles ang ino-order dito. So, mag-a-add on lang kami ng 15 pesos pag magpaluto talaga sila, like mga samyang, ganyan. And then we are planning din na hopefully ma-materialize, magbebenta din kami ng mga palamig para naman meron silang pang partner. Meron naman din kami ice cream. Minsan kumain sila dito, bumili sila ng isang galong ice cream, ganyan. At saka dito nilagay na din namin yung aming dispenser sa bahay. <laughs> Actually, gamit namin ito. Kaso nga lang naisip namin na pwede naman namin makatulong din sa aming negosyo. Kaya nilabas na lang namin. So, dito na kami magkuha-kuha ng mga hot water na gagamitin namin. So, ito po yung mga bago na nangyayari sa store namin. Ayan po. So, mayroon kaming TV dyan. Ayan, while seeing the, mayroon din silang konting sightseeing dito sa mga green plants namin sa labas. Dito, dati makikita ninyo or nakikita ninyo dito na hindi pa siya nakatile. So, napag-isipan namin na Kailangan na ding i-tiles para naman maganda yung dating at saka hindi din siya maalikabok. Kaya nag-rearrange kami since ginawa na naming upuan doon sa kabila in which na nandun yung nakalagay yung ice cream namin. So, nilagay na namin siya dito. Ayan. So, yan na yung isang freezer namin. Tapos, yan. Naka-tiles na siya. Ito lang kasi hindi siya balance ito. Hindi balance ito dito. Kaya lalagyan pa po yan ng design na tiles. And then dito, <laughs> yun yun, hindi pa ginagawa. Diyan po namin ilalagay, diyan po yung mga, ano namin, yung mga hardware namin. Pero magulo pa, since ginagawa pa po ang paglalagay ng tiles. So, dyan namin ilalagay yung mga plasticware at saka yung ibang mga dry goods namin para hindi na talaga aakyat yung mga tao. Kasi mayroon naman kaming bagong business line na gagawin for this year 2024 in which na ilagay namin doon sa taas. So, it's a printing business na gagawin namin. Hindi siya yung casual na printing but ano, yung t-shirt printing. So, yun ang update po sa aming tindahan. So, sa ating pagninegosyo, dapat mabilis po tayo mag-isip anong pwedeng gawin natin sa ating negosyo, lalo na sa ating tindahan, yung marketing strategy natin na talagang makilala at makahatak tayo ng mga customer. So, huwag po tayong mapagod sa pag-iisip ano yung mga strategy na gagawin natin para po mapansin tayo ng mga customer. Hindi po natin kailangan makipag-away or ma-worry dahil marami tayong mga kakompetensya, but we have to think it ahead of time, plan, and then strategize ano po yung mga pwede nating gawin. So, yun na po ang aking mai-share sa inyo sa aming tindahan for this video. Thank you and God bless po.